That song was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality.
ACS.
Ay! Trending!
Ay! Trending!
Ay! Trending! Ay! Trending!
She may not like the content of my answer, but I am answering. She may not like, she may not like, she may not like.
Ay! Trending!
IFM.
Wednesday, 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 IFM.
99.5 Laoag.
Alright, Idol! Ito na ang ating iTrending ngayon. Nasobrahan lang, ano? At alam mo, Idol, ngayong araw ng Wednesday edition, August 13. Naku, 13 na pala ngayon. Bilis, no? Tapos 14 na bukas, tapos 15. Naku, papalakpak na si Idol. Sahod na sa Biyernes. Alright, di ba? Nakakatuwa naman, ano mga idol? Alright, eto na. Isa sa mga trending. Inatasan ng Department of Local and Interior Government or DILG ang lahat ng mga barangay sa buong bansa na magtalaga ng mga tanod sa mga paaralan. Kasunod ng insidenteng pamamaril sa loob ng isang paaralan sa Nueva Ecija na ikinamatay ng dalawang estudyante. Alright. At sinabi ni DILG Secretary Jonvic Remulla na layon na hakbang na ito ang mabigyan ng agarang tulong ang mga mag-aral sakali magkaroon ng insidente na bullying, harassment at iba pang mga usapin. Oh, pwede nga naman, di ba? Pero may mga paaralan kasi na may mga security guards naman, di ba? Bakit yung iba wala ba? Wala security guards yung mga ibang paaralan? Oh, ito pa si dating Senator Leila de Lima, sinabing hindi sunod-sunuran ng Kamara sa ambisyon ng ilan. Oy, grabe yung iTrending natin kahapon, yung pagbabatikos ni Bibi Gandang Hari kay Vice Ganda, ha? Umani ng maraming ano yan, reactions. Alright mga idol, iginiit ni Mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima, ang tita ni Tita Annalie Dais. Yan, tita mo yan, di ba? <laughs> Ayan, shout out po sa inyo lahat dyan na hindi sumunod ang Kamara dahil lamang mayroong ambisyon ang ilang individual. Ayan, kasi dahil sa ambisyon, sobrang ambisyon kasi, ano? Dahil sa sobrang ambisyon, ayan, hindi tuloy na monitor yung flood control. Sino ba ang may salarin dyan? Issue rin yan, di ba? Grabe talagang dami mga problema dahil Kung masolve man yan ang impeachment complaint laban kay Senator, ay kay Vice President Sara Duterte, eh dapat magkaroon din ng linaw ang ating flood control project, ang mga may kasalanan kung meron man. O, hindi ba? Good afternoon, LJ Agbayani, dyan sa may Nangalisan West. Magandang afternoon sa inyo lahat. Shout out sa inyo lahat dyan. Mga idol, kumusta sa kayo lahat? Magandang magandang afternoon kay Angie Luna, Mystica, Jojo Lito Neil, Remy, Glenda, Emily, and Mayan, and LJ Agbayani. Ayan. Nakakamiss yung carrot cake, ano, carrot bread. Shout out kay Mr. Carrot Bread. <laughs> Okay, so tuloy na natin, idol. At ito. So, ito ang sinabi ni Senator, ay si dating Senator Leila de Lima at isa ng representative ng Liberal Party, mamayang Liberal Party. Sa gitna ng mga akusasyon, ang impeachment ay para lamang i-disqualify si Vice President Sara para bigyan daan ng umano'y pagkandidato ni House Speaker Martin Romualdez sa 2028. Alright, idol. Hindi palpak ang Kamara, hindi sunod-sunuran sa ambisyon ng ilan, sabi. Ayan din ang nag-trending ngayon, idol. So, yan ang ating iTrending araw ng Wednesday, Agosto 23. Ay, 23 tuloy, 13 pala. Di ba yung mga naiisip ko, baka yan ang lumabas kanina. <laughs> Ano-ano siya mo, idol? Okay, sa ating iTrending sa IFM, Idol Mong FM, Subaya.
Wednesday, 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 IFM.